Hi guys! Welcome to Family Pleta Vlog. For today's video, panibagong tinuktok na naman tayo. If you still remember, yung ginawa namin before is tinuktok siya pero hipon. Ngayon naman is talangka or yung maliliit na alimango. So ayun yan, nagkakayod na naman kami. So luka dun daw yan na nyog. Ewan ko kanong Tagalog eh. Tapos yun, yung kasama ko kain pa ng kain, kaunti na nga lang. And this is the ingredients we use. Meron kami dyang sibuyas, bawang, may laaya dyan or ginger. So, familiar naman siguro kayo dun sa ibang ingredients. So, ayan, tuktok lang kami ng tuktok. Ang ingay-ingay niyan, guys. Pero, nireduce namin yung noise para hindi naman daw masakit sa tenga. So, ayan, tinatadtad lang namin yung nyog. Tapos, sinasama na namin yung ibang ingredients para yung lasa talaga eh masarap. So, habang sinasama mo yung mga ingredients, maaamoy mo talaga na masarap yung pagkain, kaya ubos yan mamaya. So, para hindi naman boring habang nagtatadtad kami dyan, is daldal talaga kami ng daldal dyan kung ano-ano pinag-uusapan namin. So, ayan, yan yung binoro naming talangka. Tapos, sinasama na namin siya sa pagtadtad para maging pino din siya. Kagaya ng ibang ingredients na sinama namin sa pagtadtad namin. So, ayan, kaya niyan girls. Go, go, go! Tapos, ayan, masa-masa lang para magsama-sama yung ibang ingredients. Tapos, tinimpla na din yan ng lola ko para daw masarap. Yung ate Rosemary ko nga pala yung nagmamasa niyan. Tapos, ayan, magkakayod ulit ng nyog para dyan panggata. Tapos, ayan, balot-balot na. Ang liliit ng balot namin dyan kasi maliliit din yung pagbabalutan. Taandag nga pala yung tawag dyan sa pinagbabalutan namin. Pero sa ibang lugar, ang ginagamit nila is yung dahon ng kalabasa at saka yung natong. Alam niyo yung natong? Basta yung natong. Tapos ayan, tulong-tulong. Kunyari marunong pero hindi naman talaga. Ang liliit ng balot namin, yung sa lola ko lang yung malaki. Share ko lang. Yan, seryoso yan, B. Focus tayo, focus. Bite size lang yan <laughs> yung binabalot namin ng ate Rosemary ko. Isang balot, isang subo para daw ubos yun. <laughs> Tapos ayan. At ito na nga, nakasalang na siya sa pugon. So kahoy yung sinalangan namin para madali siyang maluto, para malakas yung apoy. Tapos ayan, papaluto lang siya hanggang sa kumonti na lang yung sabaw. Tapos may timpla na din yan kaya masarap na. And this is the final look. Tinuktok na talangka, mas masarap sa hipon. Ayan. Mukhang masarap, kahit masarap naman talaga. Mamaya, plato na lang yung natira. And that's all for today's video. Thank you!